Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang tungkulin ng mga kasapi ng pamilya. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, naipaliliwanag ang papel at tungkulin ng mga kasapi ng pamilya. Pamilya. Ang pamilya ay binubuo ng tatay, nanay, at mga anak. Ang bawat kasapi ng pamilya ay may mga bahaging dapat gampanan. Gayun din, ang bawat kasapi ng pamilya ay mahalaga. Sa iyong gulang, anong tungkulin ang ginagampanan mo? Gaano kahalaga ang bawat kasapi ng pamilya para sa iyo? Ngayon naman ay tayo nang magbasa ng maikling kwento. Tulong-tulong, ni Malo M. De Ramos. Si tatay ang naghahanap buhay, si nanay naman kami inaalagaan. Tumutulong kaming mga anak, kaya't sina tatay at nanay sa amin ay nagagalak. Ina ko, ama ko, kami mahal nyo. Salamat po, salamat po, laging nariyan kayo, may pagkain sa mesa't nag-aaral pa. Alaga't malusog ang buong pamilya. Sagutin natin ang mga katanungan. Sino-sinong mga kasapi ng pamilya ang nabanggit sa tula? Ano ang ginagampanan ng bawat isa? Ang mga tungkulin ng mga kasapi ng pamilya. Una ay si tatay. Siya ang naghahanap buhay para sa pamilya. Siya ang haligi ng pamilya. Pangalawa naman ay si nanay. Si nanay ang ilaw ng tahanan. Siya ang nag-aalaga sa pamilya. Pangatlo ay si kuya. Si kuya ang tumutulong kay tatay sa mga mabibigat na gawain sa bahay. Pang-apat ay si ate. Si ate ang katuwang ni nanay sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa nakababatang kapatid. At panghuli ay si bunso. Ang bunso ang nagpapasaya sa pamilya. Tandaan natin, ang bawat kasapi ng pamilya ay may bahaging dapat gampanan upang maging maayos ang kanilang pamumuhay. At ang bawat kasapi ng pamilya ay mahalaga. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.